Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang blotter. singkwenta y uno anyos na magsasaka sa Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur, patay sa pamamaril. Lalaki, binaril habang nakaupo sa sari-sari store sa Buluan, Maguindanao del Sur. Top seven most wanted ng Rehiyon dose na nahaharap sa kasong rape, arestado sa Camarines Sur. Top eight most wanted ng Rehiyon dose, arestado sa Datu Paglas, Maguindanao del Sur. treinta y nueve anyos na tubero, arestado sa ikinasang buy-bust operation sa Cotabato City. Emergency Municipal Peace and Order Council meeting isinagawa ng Shariff Aguak L G U kasunod ng serye ng pamamaril sa bayan.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines.
Magandang gabi. Ako si Naphtali Bendol at narito na ang mga pangyayaring na dokumento ng otoridad. Ito ang blotter. Patay sa pamamaril ang singkwenta y uno anyos na magsasaka sa Datu Abdullah Sangki. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang biktima na si Nasser Andal Muhammad, residente ng Purok tres Lenek, Barangay Kaya Kaya. Base sa investigasyon ng Datu Abdullah Sangki Municipal Police, minamaneho ng biktima ang kanyang kubuta ng pagbabarilin ng hindi pa kilalang salarin. Apat na basyo ng bala ang natagpuan sa crime scene. Nagpapatuloy ang investigasyon, hindi patukoy ang nasa likod ng krimen at motibo sa pamamaril.
Sa bayan ng Buluan, Maguindanao del Sur, patay din sa pamamaril ang isang lalaki. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Ang biktima ay kinilala na si Ismael Uyag, residente ng Barangay Poblasyon Mangudadatu. Nakaupo ang biktima sa isang sari-sari store nang barilin ng hindi kilalang salarin. Dinala pa sa pagamutan ang biktima pero dineklara itong dead on arrival ng kanyang attending physician. Lahat ng mga na-recover na ebidensya mula sa crime of incident ay nasa kustodiya na ng Buluan Municipal Police Station na nakatakdang isumite sa R F U bar para sa ballistic examination. Wala pang pagkakakilanlan ang otoridad at blanko pa rin sa motibo sa krimen.
Arestado sa Camarines Sur ang isang security guard na top seven most wanted ng Rehiyon dose na nahaharap sa kasong rape. Kinilala ang sospek na si alias Garvey, fifty-one years old, na naninirahan sa Zone three, Barangay La Victoria, Bula, Camarines Sur. Ang pag-aresto sa sospek ay pinangunahan ng Bula Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office sa pakikipagtulungan ng second Provincial Mobile Force Company ng C S P P O, Criminal Investigation and Detection Group Sultan Kudarat Provincial Field Unit at Libak Municipal Police Station ng Sultan Kudarat Police Provincial Office, Police Regional Office twelve. Inaresto ito sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court, twelve Judicial Region, Branch nineteen, Isulan, Sultan Kudarat na may petsa na May sixteen, twenty twenty-four. Walang inirekomendang piyansa ang korte. Nasa kustodiya na ng Bula Municipal Police Station ang naaresto para sa proper disposition at legal proceedings. Arestado naman sa Maguindanao del Sur ang isang magsasaka na top eight most wanted ng Region twelve na may kasong three counts ng statutory rape. Kinilala ang sospek na si alias Ongkoy, twenty-seven anyos, mula sa Barangay Sepaka, Datu Paglas. Hinuli si alias Ongkoy sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court, twelve Judicial Region, Branch twenty-four, Midsayap, Cotabato na may petsa na November twelve, twenty twenty-four. Walang inirekomendang piyansa ang korte. Nasa kustodiya na ng Datu Paglas Municipal Police Station ang sospek at nakatakda itong ilipat sa Pikit M P S para sa documentation at proper disposition. Arestado ang trenta'y nuwebe anyos na tubero sa ikinasang buy-bust operation sa Chrislamville, Rosary Heights six, Cotabato City. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Sa report ng otoridad, nakuhaan ang biktima ng zero point eight grams na hinihinalang shabu na may standard drug price na five hundred forty-four pesos. Nakuha rin sa posisyon nito ang buy-bust money.
Sasailalim ito sa mandatory booking, medical and drug testing habang ang mga nakuhang ebidensya ay dadalhin sa R F U bar para sa qualitative, quantitative examinations. Dadalhin naman ang naaresto sa Police Station one para sa temporary proper custody. Inihahanda na ang kasong paglabag sa R A nine one six five laban sa sospek.
Nagpatawag ng Emergency Municipal Peace and Order Council meeting ang local government unit ng Shariff Aguak kasunod ng serye ng pamamaril sa bayan na nagresulta sa pagkasawi ng apat na individual. Si Joelyn De La Cruz sa report.
Nagharap sa Emergency Municipal Peace and Order Council meeting and Local Government Unit ng Shariff Aguak at Security Forces, kasunod ng serye ng pamamaril sa bayan na nagresulta sa pagkasawi ng apat na mga individual ngayong buwan lamang ng Enero. Sa Facebook post ng Shariff Aguak L G U, sinabi ni Mayor Datu Ahmad Mitra Ampatuan, sinisira na anya ng mga masasamang elemento ang magandang imahe ng Shariff Aguak at nagdulot ito ng takot sa ilang mga kababayan. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong na ito ang Provincial Director ng Maguindanao Provincial Police Office, Police Colonel Ryan Bobby Paloma, mga opisyal ng thirty-third at ninety Infantry Battalion, ang Municipal Health Officer kasama nito ang Public Health Nurse, C S O at mga punong barangay. Napagkasunduan sa konseho ang pagsasagawa ng mga mabisang estratehiya upang matigil na ang mga kahalintulad ng mga pangyayari. Pinag-aralan din ng special body na ito ang mga posibleng sanhi kung bakit mga miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team B P A T ang siyang pinupunteriya ng mga salarin. Panawagan ng alkalde sa mga kababayan nito na manatiling kalmado at huwag matakot dahil kontrolado anya ng otoridad ang sitwasyon. Nananawagan din ito sa mga motorsiklo na dumadaan sa bayan ng Shariff Aguak na hindi dapat mangamba dahil mapayapa anya ang bayan.
At yan ang mga pangyayaring na dokumento ng otoridad sa Blotter. Ako si Naphtali Bendol. Maraming salamat, magandang gabi.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines.
Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence, the healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their Avocado Dark Chocolate Shake, Avocado Coconut Keto Milkshake, and Avocado Barley Shake. Blow off some steam with their light ice cream and Avocado Senorita Drumstick, Avocado Ice Cream Cheesecake, Avocado Century Ball Ice Cream, and Dark Mocha Avocado Praline Cake. Also available, Nachos Beef Guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch one, City Mall, Cotabato. Open from nine A M to eight P M. Branch two, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call zero nine nine five, nine six five, six seven five five or zero six four, four two one, five nine two one.
Sa S T I, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose S T I.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery or odontectomy. Well, worry no more of your denture because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, E max crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit one, second floor, H N J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text zero nine two six, two three six four eight six two Maternity Branch or zero nine three six, nine five six nine six nine four Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion four, Cotabato City. Open from eight A M to six P M.